Yan, magandang hapon po. Talaga namang ito po ang aming sitawan. Yan, napakaganda po ng update ngayon. So, kita niyo po ba yan? Ayan sa likuran ko. Oh, kita niyo po ba yan? Ayan po ang aming itinanim na sitaw. So, ayan na po, itinataas na po yung mga tanim na sitaw. Ayan, napakaganda po ng tanimang ito. Ayan po. Ayan ang aming sitaw. Ayan. Hindi pa po tapos sa itaas. Hindi po tinatalian po yan para pagapangan ang sitaw. So, ito po yung aking anak na panganay. Yan, nagtatali. Yan ang aking asawa. Ayun, nagtatali din ng sitaw para pagapangan. Yun yung aking kapatid na talaga naman napakasipag. Oh, ito, tinatabasan po namin yung mga sitaw para malagyan po ng tali.
Pati yung isa, oh, tito.
Yan.
Pati yung isa.
So yan, tinatalian na po ang sitaw. Dahil kailangan po yung abonohan pag naitaas. Abonohan po yan. Yan o. Napakaganda po ng tanim ito. Ito na po yung mga naitaas. Yung mga natalian. So yan. Ayan po. O, napakaganda po ng sitawan.
Dong-dong tayo.
O, ito naman po yung ampalaya. Ang haba na po. Dahil sa sunod-sunod na ulan. Ayan o. Napakabilis po humaba ng ampalaya. Talagang medyo madamo pa nga lang po. Pero ayan po ay nilinis na yung mga tabihan ng ampalaya. Oh. Ayan, ang ampalaya.
Dito kanina rin sitawan.
Oh.
Dito.
Ayan, ampalaya po yan.
Dito kanina rin sitawan.
So, napakaganda po ng ito po yung taniman ng ampalaya. Medyo madamo lang po, pero yung bawat puno naman po ng ampalaya dito ay malinis.
Pali-pali-paling.
At talagang napakaganda po ng sibol ng ampalaya. Kaso nga lang po, ito po ay sobrang katagalan ng tinatanim ng lupa na ito. Ay
Oy, sitaw lang daw, hindi ampalaya.
talagang yung pong lupa ay medyo mahina. Kaya meron pong ilan na namatay na ampalaya na. Kaya yon. Pero ang sitaw naman po ay okay naman po ang sitaw.
Oh, napakaganda po ng sitaw na ito. At talagang walang katulad. Di ba po? Kaya the best po talaga. Kapag tayo farmer, buhay ang paghahalaman. Okay po.
Ayan guys. Ito guys, may bunga na ang sitaw. Ang aking sitaw ay nabunga na guys. Ayan. Andito ako ngayon sa loob ng aming sitawan guys. Ayan oh, may bunga na. Oh. Ayun, may bulaklak na guys. Ayan oh. Ito pa guys. Meron dito guys, malalaki ng bunga. Ayan. Ayan guys, pwede na yan. May isang araw, pwede na yan gulayin. Ito guys, oh, malaki na siya. Bunga yan ang aking sitaw. Oh, di ba guys? Ayan, dito marami guys. Dito ko ngayon. Guys, tingnan mo. Ang ganda ng sitaw. Ayan guys, may bunga ng aming sitaw. Ayan. Ang dami ng bulaklak. Ayan. Ang ganda. Ang dami na guys na bunga ng aming sitawan. Nandito ako ngayon sa loob ng aming sitawan. Ayan guys, oh, may bunga. Ayan, ang daming bunga. Bulaklak guys. Ayan. Ayan, may bunga. Oh, kaming mag-asawa ay nagtatabas din sa loob ng sitawan. Oh, ayan na. Ang iyong kalawit. Ayan guys, ang daming bulaklak guys ng aming sitaw. Oh, diba? Ang ganda pala ng sitaw, may bunga na. Ayan oh guys, mahaba na ang bunga ng sitaw. Ayan. Oh. Guys, ito lamang ang aming paghihirap ditong mag-asawa. Kaganitong nabunga na, malapit na kaming pumuti. Ito na, may malaki na kaming pag-asa. Ito. Kaso guys, ito, kinakain ng uod. O, tingnan mo guys. Tingnan nyo po guys. Pero ito po ay nabomba na. Ay, talagang hindi mapigilan na itong mga uod na ito. Sobra sila. Gusto nila lamunin lahat. Grabe. Ito ang aming sitaw.
Ay, oh, dami na guys na bulaklak. Oh, ito ang aming sitawan. Ayan. Oh, yan guys. Ganda, haba ng bunga. Oh, di ba? Ito lang ang paghihirap namin dito. Ayan. Minawer na ng aking asawa. Ayan, oh, ang dami ng bunga. Sabi nga, pag may hirap, may ginhawa. Dami ng bulaklak niya. Ayan, mayroong bubuyog, guys. Ayan daw ang nag-aano ng punla ng ano. Ayan, ito, ang haba na, oh. Mga isang araw, pwede na yung putihin. Makakagulay na tayo. Ayan. Ang dami ng bulaklak. Sadyang gayan, pagka may hirap, may ginhawa. Ang dami nilang bulaklak, may bunga ng kasama. Ayan. Ang ganda guys. Ang dami nilang bulaklak. Ang dami ng bunga. Kaya nakakatuwa na. Malapit na, malapit na kami magkapira ng aking asawa. Hirap na hirap na kami. Pero sa awa at ano ni Lord, makakaputi na rin kami. Ayun ang aking asawa, nagtatabas sa gitna ng sitawan. Ayan. Guys, tama na muna. Ako'y magtatabas. Wala ako guys makitang uhod. Kaya wala akong maipakita. Are. Ayan ang uhod. Nakadapo pa. Ayun, nalaglag na. Tabas na muna. Kailangan itataas itong mga talbos na ito para ito ay hindi nakagapang lang dito sa baba. Dapat yan ay nakataas. Ganito ang pagtatanim ng sitaw. Ayan, nakakatuwa naman guys. Oh. Ang dami yung bunga. Oh. Hello guys, ang dami niyang bunga. Oh. Kahit ganito lang ang aming buhay, ayos na.
Ayan. Ayan, ang laki ng uhod niya, oh. Ayan po, ang kumakain ng dahon ng sitaw. Saan na yung uhod na yun? Ayun. Ayan. Ayan po siya. Napakalaki po niya. Yan po ang umuubos ng aming sitaw. Yan po. Ang lahat ng sitaw namin dito, kinakain niya ang uod. Kinakain niya ang dahon. Yan. Yan po ay caterpillar. Pag nagiging paru-paro po siya. Pero ang dami po nila. Wala po silang magawa sa buhay. Talaga pong nilusob nila ang aming halamanan. Yan po. Ang malaking uod na yan. Inuubos niya ng aming sitawan, ampalyahan. Yan. Lahat po yan. Guys, yan. Makikita ninyo ang ampalaya, ang dahon ng sitaw, inuubos niya. Pero ito ngayon, papatayin ko na siya, guys. Sige. Bye-bye.
Ayan, nagpunta ako Carrefour. Ayan. Labas na. Bumili lang ako ng baking soda kasi magbe-bake ako ng cake. Ay, banana cake pala. Kaya, pumunta ako ng Carrefour. Init talaga, guys. Kaya wala akong magagawa. Ang suot ko lang ay sando. Sobrang init. Gagawa ko ng cake. Kaya ako nagbili ng baking soda. Ayan. Naubusan kasi yun. Alam nyo guys, kasi pag gagawa ka ng banana cake, kailangan ay may baking soda. Kaya lumabas sandali si Inday. Bilis ko, no? <laughs> Nagpaisa lang. <laughs> Okay na guys, bye-bye. Bye everyone. Bye. Ganda dito guys. Dito sa lugar na to, oh, ayan. Oh, ay. <laughs> Parang ang ganda dito sa lugar na to. Umupo lang ako dito sandali. Umupo lang. Nakiupo.
Tumataba si Inday. <laughs> Okay. Oh, no, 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 no. <laughs> Ganda ng lugar. O, diba? Makita mo kagandahan ng lugar dito sa Taoyuan Park. Ang dami nang nag-aano, guys. Ang dami nang naglalakad, nagja-jogging. Alam niyo guys, dito lang ako nagja-jogging, oh. Sa gabi, ayan, tinatakbo ko talaga yan, guys. Eh, <laughs> sa gabi, lumalabas talaga ako, natakbo. Ganda, no, ng lugar, no? Ayan. Ganda ng lugar.